Hello guys. Hello guys. Nakatingin kayo sa kamukha nyo guys. Ang kamukha nyo nasa likod guys. Daldalo sa napi madya kadwana. Hello guys. Oy. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Pasok ka nga dito sa loob. Baby. Uh, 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 eh, lovely ko inda ka. Pasok ka dito oh, sa loob. Payapayam ka di.
Huwag ka na ng tao.
Handa nga nakwan, handa nga nakwan ti tao.
Awon da dirabi eh.
Awan, naturog da. Saan kayo? Saan mga kasama nyo?
Ayun ano.
Saan? Saan mga kasama nyo, guys? Bay, am lovely, umay. <laughs> Banata na nga tumpak, lovely, bala ka ta. Ay, abam, sige, ay, man. Halika ko na. Dito ka, guys, ah. Pasok. Psst, psst. Pasok dito, dito. Halika. Psst, psst, psst. Pasok ka, halika. Babae dito eh. Pasok ka, halika, halika. Pasok ka dito. Loko. Pasok ka dito, oh. Dito. Pasok. Halika. Halika, oh. Halika. Dito. Jump.
Mahaba.
Jump ka dito. Jump ka. Halika dito. Alala, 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 loko, loko.
Ayan na.
Loko. Talyawin na dyan, bugbog. Halika. Makataptapok dahil tan lovely umayin. Ilukat mo dahil tatawa ta umay.
Hindi, jabot lang.
<laughs> Bantay na ito. Ba't malungkot kayo? Ba't malungkot kayo? Ah, ba't malungkot? Nagatidog ipos na dyan, may sala kayo. Ba't malungkot kayo? Ah? Halika dito sa loob. Pasok.
Kaya,
Ba't malungkot? Yan guys.
babay na.
Bye-bye. Bye-bye na. Ayan guys sila oh, mga monkey dito sa Zigzag Road.
Malungkot, walang pagkain.
Zigzag Road ng ano? Zigzag Road ng Quezon.
Thank you. Salamat po.
Ito guys oh. Yan, dyan tayo, baba tayo dyan. Zigzag Road ng Quezon. Ayun, baba tayo doon. Mula dito, pababa.
Hagis pa.
Ayan, pababa doon tayo sa baba dadaan. Ayan. Nandito pa tayo sa taas. Ayan.
Lagi.
Go. Ayan, mga nagsesenyas guys kasi paakyat. Ayan, oh, ayan oh, Quezon National Forest Park.
Kaya na.
Yan, Marcos. Ferdinand Marcos, nineteen sixty-nine. Mashallah, nineteen sixty-nine ah. Yan. nineteen sixty-nine. Yan oh. Mm, yun na taas oh. Yun, doon tayo galing. Pababa, pababa hanggang dito guys oh. Ayan. Okay, okay. Nakababa na tayo.